Hello mga ka-vlogs! Sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang pinakamayamang vloggers dito sa Pilipinas. Malalaman natin kung sino sila, kung paano nila nakamit ang kanilang tagumpay, at kung magkano na ang kanilang yaman. Kaya't kung gusto mong maging isang successful vlogger, huwag kalimutang tapusin ang video na ito at alamin ang kanilang mga sekreto. Simulan natin sa top five. Panghuli sa ating listahan ay si Zeinab Harake, isang social media star at vlogger. Kilala siya sa kanyang lifestyle vlogs, pranks, at challenges. Sa ngayon, mayroon na siyang milyon-milyong followers at subscribers. Ang kanyang estimated net worth ay nasa limampung milyon pesos, na galing sa kanyang YouTube earnings, brand deals, at iba pang business ventures. Nakuha ni Alex Gonzaga ang ikaapat na pwesto. Ang actress at T V host na si Alex Gonzaga ay isa ring top vlogger sa Pilipinas. Kilala siya sa kanyang funny and entertaining vlogs, mula sa travel hanggang sa pranks. Ang kanyang channel ay mayroon ng milyon-milyong subscribers, at ang kanyang estimated net worth ay nasa isandaang milyon pesos, salamat sa kanyang YouTube channel, endorsements, at acting career. Pangatlo sa listahan si Cong T V. Si Cong T V, o Lincoln Velasquez sa tunay na buhay, ay isang kilalang personalidad sa online community. Siya ang leader ng Team Payaman, isang grupo ng content creators na popular sa kanilang comedic skits at vlogs. Ang kanyang net worth ay tinatayang nasa limampung milyon pesos, na nagmumula sa kanyang YouTube revenue, sponsorships, at iba pang proyekto. Sunod naman ay si Ivana Alawi, isang aktres at vlogger na kilala sa kanyang pranks at lifestyle vlogs. Bukod sa kanyang successful na acting career, naging hit ang kanyang YouTube channel, na umabot na ng milyon-milyong subscribers. Ang kanyang estimated net worth ay nasa dalawang daang milyon pesos, hindi lang dahil sa YouTube, kundi pati na rin sa kanyang mga endorsements at negosyo. At una sa listahan ay ang dynamic sibling duo na sina Ranzkyle at Niana Guerrero. Kilala sila sa kanilang mga dance covers at family vlogs. Sa kabataang edad, nakaipon na sila ng milyon-milyong subscribers at views sa YouTube. Sa kasalukuyan, sila ay may estimated net worth na aabot ng isandaang milyon pesos dahil sa kanilang YouTube earnings, brand partnerships, at iba pang ventures. Ayan mga ka-vlogs, iyan ang limang pinakamayayamang vloggers dito sa Pilipinas. Iba-iba man ang kanilang mga content, isang bagay ang sigurado, nagsikap sila, nagtrabaho ng mabuti, at nagkaroon ng tamang mindset para maabot ang tagumpay.
Kung gusto mong maging katulad nila, magsimula ka na rin ngayon, mag-upload ng iyong content, at baka balang araw, ikaw na ang nasa listahang ito. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para updated ka sa aking mga bagong videos. Maraming salamat sa panunood.